Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. News Nationwide.
Balita pa rin sa ibayong dagat, Sweden nagpadala ng mga radar at anti-drone system sa Denmark bagong European Summit ngayong linggo. Ito ay ayon kay Swedish Prime Minister Ulf Kristersson. Mula sa Radyo Pilipinas World Service, naritong report ni Jay Arevalo.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report.
Sinabi ni Swedish Prime Minister Ulf Kristersson nitong Lunes na nagpadala ang Sweden ng radar at military anti-drone system sa Denmark upang suportahan ang seguridad ng European Summit sa Copenhagen ngayong linggo. Ito'y matapos sa mga drone incursion na nagpilit sa Denmark na isara ang ilang mga paliparan. Ayon kay Danish Prime Minister Mette Frederiksen, hybrid ang pag-ataking ito sa kanyang bansa. Ayon pa kay Frederiksen, maaaring ang Moscow ang may pananagutan sa mga drone sorties na tinawag ang Russia na pangunahing bansa na nagdudulot ng banta sa seguridad ng Europa. Itinanggi naman ng Kremlin ang nasabing paratang. Samantala, nagsabi na rin ang alyansa ng militar ng NATO na ina-upgrade nito ang misyon nito sa Baltic Sea bilang tugon sa sitwasyon sa Denmark. Dumating rin ang isang German Air Defense Frigate sa Copenhagen itong linggo upang tumulong sa airspace surveillance. Mula sa R P World Service para sa Bagong Pilipinas, ito si Jay Arevalo, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko.
Radyo Pilipinas.